Sa ikatlong kabanata ng Genesis, nakatagpo natin ang ahas sa panahon ng salaysay ng tukso ni Eva at ang pagbagsak ng sangkatauhan. Sino o ano ang nilalang na ito? Serpiyente ba talaga? Ang ilan ay naniniwala na ang kwento ay simboliko dahil ang mga hayop ay hindi nagsasalita ng mga wika ng tao. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang Bibliya ay nagsasalita ng isang bagay na mas malaki at mas nakakatakot kaysa sa isang ahas? Paano kung ang tusong ahas sa aklat ng Genesis ay hindi talaga isang ahas? Sino ang ahas sa Bibliya? Para masagot ang mga tanong na ito, kailangan nating suriing mabuti kung ano talaga ang sinasabi ng Bibliya. Iyan ay palaging isang magandang panimulang punto, hindi ba? Anong salita ang ginagamit para sa ahas sa Bibliya? Ang salitang ginamit sa Bibliya para sa ahas o ahas ay nahash. Ito ay isang Hebreong termino, Hebrew, ang orihinal na wika ng Lumang Tipan, bahagi ng Bibliya. Ang salitang nahash ay parang sumisitsit na tunog ng ahas. Gayunpaman, marami pang iba sa terminong ito. Ang ugat ng salitang nahash ay tumutukoy din sa tanso, tanso o tanso. Kahit na ang mga salitang ito ay tila walang kaugnayan, sa sinaunang mundo, ang mga ahas ay madalas na nauugnay sa mga metal na ito. Naniniwala ang mga tao na ang mga ahas ay nagtataglay ng isang espesyal na ningning o kapangyarihan katulad ng pinakintab na metal. Ngayon, ang nagniningning na nilalang ay higit na tuso kaysa alinman sa mabangis na hayop na ginawa ng Panginoong Diyos. Genesis 3:1. Sa talatang ito, ginamit ang salitang nahash. Hindi basta ahas ang ibig sabihin nito. Sa halip, inilalarawan nito ang isang makinang at kahangahangang nilalang, katulad ng kung paano inilarawan ni Pablo si Satanas, sapagkat si Satanas din ay nagpapakunwaring anghel ng liwanag. 2 Korinto 2:14. Sa makatuwid, ang salitang Hebreo na nahash ay maaaring mangahulugan ng iba't ibang mga bagay. Maaari itong tumukoy sa isang ahas at sa isang makinang at kahangahangang mala-anghel na nilalang na may ilang mga katangiang parang ahas. Ang mga katinig ng nahash ay bumubuo rin ng ugat ng isang salita para sa panlilinlang. Ibig sabihin na ang ahas ay maaari ding maunawaan bilang isang manlilinlang. Kahit ngayon, sa modernong Hebrew, ang nahash ay ginagamit upang ilarawan ang isang tao na mapanlinlang.
Hindi natakot si Eva nang kausapin niya ang Nahash, marahil dahil may kilala siyang ibang mga anghel. Ngunit hindi niya alam ang masamang intensyon ng nagniningning na nilalang hanggang sa huli na ang lahat na humantong sa pagbagsak ng kapwa niya at ng sangkatauhan. Dapat nating isipin si Satanas hindi bilang isang reptilya, ngunit bilang isang kahanga-hangang malaanghel na nilalang na may ilang mga katangiang ahas. Posibleng ang ahas sa Bibliya, Nahash, ay naging reptilya lamang na walang paa pagkatapos itong isumpa ng Diyos. Mga tampok na matatagpuan din sa iba pang mga banal na nilalang. Ang mga katangiang ito ay matatagpuan din sa ibang mga banal na nilalang sa Bibliya. Halimbawa, sa Isaias Kabanata 10, ang Diyos ay napapaligiran ng may pakpak na mga serapin. Ang terminong seraph ay nangangahulugang magsunog at kadalasang iniuugnay sa apoy, ngunit nangangahulugan din ito ng ahas. Ang mga imahe at wika mula sa sinaunang Ehipto ay nagmumungkahi na ang nagsasalitang ahas sa Genesis 3 ay maaaring isang banal na nilalang na parang ahas sa pagrerebelde, katulad ng nagniningas na mga serapin na sumasamba sa Diyos sa harap ng kanyang trono. Noong nakaraan, ang mga ahas ay madalas na iniuugnay sa pagka-Diyos at karunungan. Mateo 10, versikulo 16. Tinutulungan tayo nitong maunawaan na ang tusong ahas sa Genesis ay hindi lamang isang ahas. Ito ay isang komplikadong simbolo ng isang anghel na nilalang na parehong kahanga-hanga at mapanlinlang na humahantong sa pagbagsak ng sangkatauhan. Ang sumpa ng ahas narito, ang Genesis 3:14, kung saan isinumpa ng Diyos ang ahas na si Nahash. Dahil ginawa mo ito, sumpain ka ng higit sa lahat ng baka at sa lahat ng hayop sa parang. Sa iyong tiyan ay lalakad ka at kakain ka ng alabok sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Ano ang ibig sabihin ng pagsumpa ng ahas upang gumapang sa kanyang tiyan? Gumagapang na ang isang ahas sa kanyang tiyan. Iyon ay magiging tulad ng pagmumura kay Adam na lumakad sa dalawang paa. Ito ay walang kahulugan. Ngunit ang mga sumpa ng Diyos ay hindi walang laman. Tanungin ang sinumang babae na nanganak na. Sa makatuwid, bago ang sumpang ito, ang ahas ay dapat na hindi gumagapang sa kanyang tiyan. Ito ay nagpapahiwatig na ang ahas ay may mga braso at binti. Ano ang sinabi ni Hesus sa Juan 8:44? Si Hesus ay nagsalita sa ilang Pariseo na nagsisikap na patayin siya na nagsasabi, "Kayo ay sa iyong ama, ang dyablo, at nais mong tuparin ang mga pagnanasa ng iyong ama."
Siya ay isang mamamatay tao mula pa sa simula na hindi nanghahawakan sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag siya ay nagsisinungaling, nagsasalita siya ng kanyang sariling wika sapagkat siya ay isang sinungaling at ang ama ng kasinungalingan. Anong pangyayaring nagsasangkot ng pagsisinungaling at pagpatay mula sa simula ang maaaring tinutukoy ni Hesus? Ang tukso kay Eva ay tiyak na kuwalipikado dahil ito ang unang naitala na kaganapan na kinasasangkutan ni Eva pagkatapos ng kanyang paglikha. Ang ahas ay nagsinungaling kay Eva na nagsasabing hindi ka tiyak na mamamatay, na minarkahan ang unang kasinungalingan na nakatala sa kasulatan. Kaya naman, angkop na inilalarawan ng titulong ama ng kasinungalingan ang taong nagsinungaling. Ang ika-7 siglong komentarista sa Bibliya na si Matthew Henry ay nagsabi, siya si Satanas, ang dakilang tagapagtaguyod ng lahat ng uri ng kasinungalingan. Siya ay isang sinungaling. Lahat ng kanyang mga tukso ay nagagawa sa pamamagitan ng pagtawag sa masama na mabuti at sa mabuti ay masama at sa pamamagitan ng pangako ng kalayaan sa kasalanan. Ang mga pagsisikap ng ahas ay humantong sa parusang kamatayan para kina Adan at Eva at sa buong sangkatauhan, kaya ang terminong mamamatay tao ay angkop para kay Hesus na tumutukoy sa sinumang tumukso kay Eva. Ang gawain ng ahas sa Genesis 3 ay naaayon sa lahat ng iniuugnay ni Hesus sa Diablo sa Juan 8:44. Walang ibang pangyayari sa naitalang kasaysayan na higit na tumutugma sa paglalarawang ito ng Diablo kaysa sa tukso ng ahas. Ang karagdagang katibayan na nag-uugnay sa ahas kay Satanas o sa Diablo ay matatagpuan sa Apokalipsis 12:9 at 22. At ang malaking dragon ay itinapon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na dumadaya sa buong sanglibutan. Ang serpiyente ba ay isang posibleng pagsasalin ng Nahash? Oo, ito ay. Ngunit iyon ay magiging katulad ng pagsasalin kay Adan bilang tao o isang tao. Bagamat maaaring tama iyon sa teknikal, hindi ito masyadong partikular. Ang ganitong mga pagsasalin ay maaaring magpalabnaw sa katotohanan ng kasulatan. Ang sobrang pagpapasimple ng Nahash sa serpiyente o ahas ay nakakubli sa kakilakilabot na katotohanan ng kasalanan at ni Satanas. Ito ay tulad ng pamumuhay sa isang lugar na may mga leon at pagtuturo sa iyong mga anak na ang mga leon ay mga pusa lamang.
Malamang na ang mapanghimagsik na nilalang sa Genesis 3 ay isang banal na figura na may mga katangiang parang ahas, may kakayahang magsalita at nagtataglay ng banal na kaalaman. Ang may akda ng Genesis 3 ay may kasanayang gumamit ng metapora upang gumuhit ng mga pagkakatulad sa pagitan ng marangal na nilalang na ito at ng mga tunay na ahas. Ang mga talata sa Isaiah 13 at Ezekiel 28 na naglalarawan sa paghihimagsik at paghatol ng mga makalupang hari ay makikita bilang mga alegorikong pagtukoy sa unang paghihimagsik sa Eden. Sa pag-uugnay sa mga elementong ito, makatuwirang ipanukala na si Satanas sa una ay isang kahanga-hanga at makikinang na malaanghel na kasama ng iba pang mga banal na nilalang. Ang ilan sa mga nilalang na ito, tulad niya, ay may mga katangiang serpentine, ngunit hindi sila aktwal na mga ahas. Mangyaring magkomento at magbahagi. Ano ang naisip mo? Alam mo na ba na ang ahas sa Genesis ay hindi talaga isang ahas?